Paano ba sisimulan ulit lang?
Sabi mo sa akin before tayo mag-start, Bringas, projectin kita. Okay guys, ito yung unang player natin. Ang pangalan niya ay <laughs> Joshua Bringas.
Vic Sotto.
Isa sa mga magiging point guard natin sa mga lalaruan natin games. Lista nyo na yung pangalan, Joshua Bringas. Pag nakondisyon to, mabilis pa sa ilaw to.
Sobra.
Huwag mo kakalimutan yung fire na yun. Huwag mo kakalimutan yung encouragement na binigay mo sa sarili mo just because pagod ka na. Limang buwan, okay? I-focus. You get me? It's just a bonus na marami tayo kaya maging magiging masaya yung ensayo. It's just a bonus. Pero yung individual improvement na gusto mong makuha para sa sarili mo, huwag mo kakalimutan yun. Yes, you do this for the team, you do this for our goals, for our dreams, pero most especially, you do it for yourself. Pero ngayon guys, may bago tayong player na maglalaro, pero nakita niyo na to nung nakaraan, di ba? Meron tong sarili niyang outfit. Mang Kepe, let's go! Mang Kepe! Sa laban to, Saito versus Joshua Bringas.
So yan, magandang laban to. It's a battle between uh, two great guards ng Phenomenal.
End game tayo guys, end game. Congratulations, congratulations.
Tayo is back! Tayo is back! Let's go!
So, fast forward na natin, straight to the point bago kami mag-explain. Maghihiwalay yung team natin.
Ah, so guys, wala nang paligoy-ligoy pa guys. Meron akong i-reveal dito sa channel natin guys. Ang good news guys, mas maganda na yung mapapanood yung Dayo series sa upcoming mga Dayo event ng Mavs. Yan guys, kasi magre-rebuild tayo guys at papalakasin ni Coach Mav ang roster. Sigurado yan, siguradong sigurado yan. Papalakasin ni Coach Mav para exciting yung mga napapanood ng mga tao guys. At ang bad news, ah, uh, wala na ako sa roster. <laughs> Wala na kayo mapapanood na kalahati ng Joshwingans. Yan guys. Uh, so sa mga naghahanap sa akin sa uh, laro ng Zamboanga at sa mga upcoming event ng Mavs Dayo Series, hindi nyo na ako mapapanood sa mga exhibition games yan. Hindi nyo na ako mapapanood dahil inalis na po ako ni Coach Mav sa Dayo Team Seniors roster. So yun, after ng Sultan Kudarat namin, yung Dayo namin sa Sultan Kudarat, yung tour namin doon, after one week nang nakauwi kami dito sa Quezon City, nagpa-meeting siya sa buong grupo at doon niya po siya akin sinabi na hindi niya na po ako mabibigyan ng spot sa senior team. Pero as a player, siguro hindi ko na nabibigay yung expectation na performance na gusto ni Coach Mav. Diba? Siyempre, meron din naman siyang hinahanap na thrilling para sa vlog, di ba? Siguro hindi natin yun nabibigay. Pero, yun na nga guys, hindi ko naman yun uh, tinitake as negative. Yun. Nagpapasalamat pa rin naman tayo sa kanya guys. Pero hindi lang din naman ako guys yung nawala. Meron din naman dyan mawawala na hindi nyo na rin mapapanood. Kung mapapansin nyo siguro, uh, like Bebe Uy, na mapapanood nyo na lang sa piso-piso na laruan. Yan, sa Bola is Life. Minsan, kila Coach Mav, ganun. Pero siguro sa exhibition game guys, hindi na natin sila mapapanood din. Yun na nga guys, nung kinausap ako ni Coach Mav about dun sa meeting namin, na pag-meetingan namin, nung tinanggal niya ako, syempre hindi ko rin naman maiiwasan maging emotional.
Yan. Actually, nag-breakdown pa nga ako sa kanya eh, dun, habang kinakausap niya ako. Yan. Teary eyes din naman siya. Yan. In-explain naman niya sa akin ng maayos guys at uh, naiintindihan ko naman yung dahilan nila kung bakit ako nawala sa seniors team. Ayun, malungkot lang din ako kasi syempre, uh, family kami doon, tapos halos two years din akong nagstay sa kanila. Halos araw-araw kami magkakasama, yan, kumakain.
Like yung comment ko.
Ha?
Comment ko like
Ah, ang init! <laughs> Nagja-jogging, natutulog, di ba? Marami kaming memories na ano, na napagdaanan. Siyempre, yung mga naiwan sa lineup like uh, Nem, Richard, Roque, Carlo. Siyempre, yun yung mga kasama ko sa Clear and Clyde dati bago kami maging Mavs, di ba? Ayan. Uh, kami-kami na yung magkakasama, like, ayan, two thousand, two thousand fourteen pa lang talaga, magkakasama na kami. Uh, may brotherhood na talaga kami, parang new era pa lang guys, new era time pa lang, college days pa lang namin, magkakasama na kami nila Richard, yan, nila Nem, Roque, yan, Carlo. Ayun. Kaya nung inalis ako ni Coach Mav, malungkot rin ako syempre. Kasi syempre parang napalayo sa akin yung mga kapatid ko, ganun. Pero hindi naman ibig sabihin nun na kahit wala na ako sa Mavs guys, hindi ko na sila brother. Parang nab- nabawasan lang yung time namin sa isa't isa, ganun. Syempre parang sila Richard, yan, Nem, Roque, Carlo, yan, sabay-sabay kami nangarap yan eh, nung nasa Clear and Clyde pa lang kami hanggang mapunta kami sa Mavs. Parang nakakalungkot lang din na ganun yung nangyari. Pero syempre, ba kailangan din natin silang ano, suportahan kahit wala tayo sa Mavs. Yan. Syempre, deserve naman talaga nila yung spot guys. Kasi syempre may mga potential naman talaga sila. Yan. Tsaka may mga sinusuportang mga anak naman din sila. Actually, nung, inu- nung kinausap ako ni Coach Mav, yan, nagkaroon ako syempre ng onting tampo. Onti lang naman, pero hindi naman siya big deal. Kasi syempre, parang ano ko yun, parang first, ano ko yun eh, first job ko yun eh, na uh, pagka-graduate ko. Parang yun na kagad yung naging trabaho ko, di ba, as Mavs inaugural player, di ba? Parang syempre, isang karangalan yun. Tapos, uh, na passion mo pa yung trabaho mo.
I remember nung sinasabi, nung sinabi sa akin ni Josh Bringas, isa sa mga players natin na pipirma ng kontrata ngayon. Sinabi niya sa akin last year na, Coach, sa totoo lang, hindi na ako nag-isip na makapaglaro pa ako ng basketball. Punta ako dito, nagkaroon ako ng fire na mag-ensayo ulit. Dahil last year ang taba ni Josh, ngayon na-condition siya, pumayat siya. So nagkaroon sila ng fire at nagkaroon sila ng, kumbaga, pagdadalahan ng talent at skills nila.
Sobrang ano, big, big deal sa akin yung nawala ako sa Mavs. Kasi syempre, parang buhay ko na yun nawala dun, di ba? Pero, naintindihan ko naman si Coach Mav kung bakit niya na ano yun. Na-desisyonan yung decision niya, guys. Kaya ako natanggal. Syempre guys, nung nadadown naman ako, kung napanood niyo yung daily vlog ko na kung paano ako na, napunta sa Mavs, maintindihan niyo yung kwento ko, guys. Yan, parang yung Mavs Phenomenal lang yung sumalo din sa akin nung nawawalan na ako ng gana mag-basketball, ganun. Nung pandemic, syempre, alam naman natin na halos ang hirap kumuha ng trabaho, di ba? Yun, parang yung Mavs din yung sumalo sa amin. Kaya parang sobrang privilege na sa amin na makasama sa Mavs Phenomenal Basketball. Hindi naman porket di nyo na ako nakikita na naglalaro sa Dayo Series, is ibig sabihin nun, end of career ko na. Wala namang permanente guys, di ba? Kahit sa trabaho, may natatanggal din, di ba? May bumabalik. Yan. Ano pa rin tayo eh, parang sinabi nga ni Coach Mav, once a Mavs, always a Mavs. So meron pa rin tayong chance na makapaglaro, di ba? Malay natin, may invite ulit tayo ni Coach Mav na maglaro sa Dayo Series, di ba? Pero guys, ito yung aabangan nyo. May kumuha sa aking team ngayon, no? Kasama ko si Flying Bam Bam. Yan yung dapat nyong abangan next upload ko. Bago matapos itong vlog na to guys, nagpapasalamat ako sa mga taong tumulong sa akin, like Boss Eman na naging tulay para makapasok ako sa Mavs Phenomenal. At syempre kay Coach Mav na nag-alaga sa amin at nag-training sa akin ng dalawang taon. Yan, para makuha ko yung kumpiyansa ko, para makuha ko yung, yung laro ko, di ba? Yan, nagpapasalamat ako kasi syempre kahit uh, natanggal ako, I am very grateful kasi naging part ako ng family na to, di ba? Sobrang daming nangangarap na makapasok sa Mavs Phenomenal at isa ako dun. Isa ako sa maswerteng tao na nakapasok, di ba? God's plan lang talaga yun. Lahat, lahat ng mga nakapasok sa Mavs, God's plan lang talaga. Kaya sobrang swerte ko din guys na na-experience ko lahat ng privilege at benefits na nakukuha ko sa Mavs Phenomenal. Kaya thank you Coach Mav. Salamat talaga. Hindi ko naman talaga ano eh, akalain na magiging Mavs ako eh, ka, sa totoo lang eh. Pero siguro ito na nga yung ano, plano sa akin ni God. Ang mapapayo ko sa mga aspiring players na napanghihinaan ng loob, nawawalan ng kumpiyansa sa sarili, guys, Magtuloy-tuloy lang kayo. Magtuloy-tuloy lang kayo. Kung anong ginagawa nyo, grind nyo lang kasi hindi naman natin masasabi kung kailan talaga yung oras nyo, di ba? Magkakaroon din kayo ng time to shine. Siguro hindi ngayon, pero ano eh, hindi natin alam eh, hindi natin alam. Pero eventually guys, yung pinapangarap nyo, makukuha nyo rin yan. Grind lang ng grind. Yan. Huwag kayong tumigil. Huwag kayong tumigil sa pag-grind. At syempre, huwag nyo rin kakalimutan ng Panginoon. Mawalan man ng tiwala ang lahat ng tao sa inyo. Ang mahalaga guys, huwag na huwag kayong mawawalan ng tiwala sa sarili nyo. Kasi at the end of the day, sarili mo lang ang kakampi mo. So guys, meron pa pala akong huling laro sa Mavs Phenomenal Basketball at yun ang kaabang-abang kasi doon makukumpleto ulit ang seniors team versus P B A Moto Club. Ayan guys. So sa mga hindi pa nakakabili ng tickets, bili na kayo bago kayo maubusan. At saka guys, mapapanood nyo pa rin naman ang Team Seniors, di ba? Sa mga big events nga lang, kaming kompleto. Abangan yan, abangan yan. So, salamat sa pagnood ng aking first vlog. At ito nga pala ang pinaka-memories ko sa Mavs Phenomenal Basketball. Let's go!
Yun, maganda doon. Yun.
Abangan niyo yung P M M X. P M X C C, Dial Series two point oh.
For this house, Lord God, for using this as a cover, as a shelter, as a refuge, Lord. I pray that you will empower them. I pray that you will bless their lives, oh God.
Kahit isang labasan.
Magpapapawis pa tayo.
Ipis!
Tagaytay tayo guys ha.
Wala si Bart! Kanina pa naiwan to si Coach Zeno.
Leave it all behind. Sailing seas just you and I. Exploring hidden caves or surfing waves into the night. On the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza. Anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Don't say no. Sipping on tequila. Anything you wanna see, be there in a heartbeat. Say the words and we can go.
Wala naman talagang birthday. Kakain lang tayo sa karinderya.
Just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side.
Kasama natin ang Pinoga! My name is Rastaman, half human, half zombie.
What you gonna do with the big butt? I wanted to be here by my side, my tropical love. Pack your bags, I got a one-way ticket to
<laughs>
So don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side. My tropical Leave it all behind. Sailing seas just you and I. Exploring hidden caves or surfing waves into the night. On the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza. Anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila. Anything you wanna see, be there in a heartbeat. Just say the words and we can go.